Swifties, ingat po ha. Dandang fans ni uh, Taylor Swift ang naging biktima ng scammer kung saan milyon-milyong pisong halaga ng mga tiket ang nakulimbat, uh, maging ang isang celebrity na biktima. Iyan ang ulat ni Shariza Esparago.
Sa Marso na ang The Eras Tour ni Taylor Swift sa Singapore. Kaya naman kanda kumahog ang mga Swifties o Taylor Swift fans sa Pilipinas at kinakarir ang pagbili ng concert ticket. Kaya naman kabi-kabila ang nag-aalok online. Mula sa twenty hanggang fifty thousand pesos. Paunahan sa mine ang mga Swifties. Isa ang T V actress na si Sofia Pablo sa bumili ng ticket online. Sabi ni Pablo sa kanyang social media account, sa isang seller account daw siya kumuha ng ticket na nagbebenta ng The Eras Tour sa iba't ibang buy and sell group sa F B. Pagkabayad niya, wala siyang natanggap kahit e-ticket. Isa rin sa nabiktima ng seller ang nagreklamo rin online. Matapos siyang nagbayad ng mahigit fifty thousand pesos para sa dalawang ticket, nagdahilan na si seller. Una, na-cancel daw ang flight sa Singapore na kasama sa package. Pangalawa, nag-cancel din daw ang hotel accommodation. At nang inanunsyo na ang pag-release ng e-ticket sa official seller ng concert, hindi na nagparamdam ang seller. Kaya naman nagbabala na lang siya sa Facebook. Mag-ingat daw sa red flags, tulad ng pagtanggi sa physical meetup at mga kahina-hinalang detalye sa flight. Ilang biktima na ang nagsampa ng reklamo sa pulisya. Shariza Esparago para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.